Hello. <clears throat> Susurprise ko yung aking palangga.
Wow!
Yesterday was Mother's Day. Ngayon lang ako nakabili ng regalo. Ito yung surprise ko sa kanya. Ayan. May flowers. At syempre, merong
Wow!
surprise. Ayan. Mamaya, bubuksan niya yan. Hopefully, magustuhan niya. Okay, bye for now. Nandito na si Palangga. Ayan. Surprisahin natin si Palangga with flowers. Yeah. Kararating lang sa car. Grabe ang init sa labas. Ayan. Lock yung pintuan. Yan na. Ayan na si Palangga.
Ikasuga diyaw.
Diyan ka naman dumaan eh.
Buang ko na.
Isusurpresa kita eh.
Nalala ko sila.
Ayan. Ayan. Hindi tuloy na surprise.
Di ka naagi.
Loko to si Bella, doon dumaan sa kabila eh.
Ahay. Init, adjust natin natin yung binangga ating tubig. Wow, Tingala, tingala ko kasi ko, manda ko sa yabi ko.
Open, open, open.
Uy, kasi kita ko Open to, oh. Ridiculous. Ahay. Kala ko nakalimutan.
Open!
<laughs> Open the basket. Dili open ko di. Oh, open. Ay, wow! <laughs> Happy Mother's Day. Ahay. Grabe init. Ano yan? Uy, hala. Oh, open, open the basket. Grabe init ko. May kamera yan?
Ayun, meron.
Uy, grabe ah. Ah! <laughs> Wow! Ahay. Nag-effort man ang bana ko. Thank you, Hana. Daw mahibi mo ako sa imo in spite nga gabi rin kamot nakabaligya tinapay mo. Grabe. <laughs> Terrible ah. Grabe ah.
Naki-surprise din si Bella. Oh, ay.
Ahay. O, kita yung mga palangga, itsura ko, gapamawis pa ako ah. Galing ako sa initan, no, ginpaubos ko pa yung tinapay, ahay.
Ayan. Late.
Na-surprise ako sa bana ko ba?
Ngayon lang ako nakalabas eh.
Ay, salamat, I love you. Ahay. Ba, natas na ako. Nagbili ako ng ano.
Okay, kaya na tayo. Nagluto ako sinigang.
Oh, ari, ari, oh. Linuga, oh. Ay, hindi mo na no.
Flower yan, saka panty. <laughs>
Ay! Ah, ano no? Ang insaktuhan, di wala na kasi akong panty. Yan, no. Sa kabibisi ba, napaiyak mo ako, ah. Ahay, I love you. I love you to.
Okay, kain na tayo.
Grabe, ah. Sige, ah.